Tirahin mo, tirahin.
<laughs> Ah, si Kaloy Words oh. Ito, namumulot lang itong basura. Wala itong trabaho. Good morning, good morning mga kalampurnas! Aray, no, no. <laughs> Boses natin bumaos mga kalampurnas. <coughs> Alright mga kalampurnas, good morning, good morning. Sunday naman mga kalampurnas, balik na naman tayo doon sa Okay, okay series mga kalampurnas. Alright, pupunta tayo ngayon ng Okay, okay mga kalampurnas. So, samahan nyo ako mga kalampurnas. Tara! Whoop! Alright mga kalampurnas, nandito na tayo mga kalampurnas. Alright. Okay, okay. Mag-okay, okay na tayo. Okay, okay. <laughs> Okay, okay na naman ulit ang ating video mga kalampurnas. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. <laughs> Yan si Kaloy Words, oh.
Hindi.
Magkakape muna kami kasi malamig.
Nalibre ako ni Mayo. Laki ating kinita na ito.
<laughs>
<laughs>
Kumita ang mata.
Hindi ka mata.
Kumita ang mata namin ni Bay.
Uy, may, ano, may up, bago ka upload si Lamfornas, please watch.
<laughs> Sa kwarto nagmedyas ko eh. Lamig, grabe.
Nagpadala ka na ulit box, di pa.
Ah, ngayon September, isa.
Doon din din.
Oh.
Sinil na ngayon na mamala. Sa kanya na yata yun eh.
Oh. Siya kanya pa rin.
Hmm, yes, no? Maganda naman dating ano. Hindi na mabawasan na naman yun.
Mm. Hindi naman.
Hindi eh. Ang importante kahit mababawasan mo
Ang gusto ko lang sa box niya, ah, tawag ito, mahaba na, no?
baba.
Mahaba. Pag mahaba, may nabibili ako. Mahaba-haba dito.
Hmm.
Hmm, napadala ko.
Kahapon na ba eh, gabi na, nung dumating ako. Nakadala ng electric guitar. Kaya lang, putol niya isang kwerdas. Oh.
Maganda.
Naghahanap pa nga ako ng ano, na.
Bil bilhin ko na lang. Marunong ko ba mag-gitar?
Marunong. Mataka. <laughs> Di testingin ko muna. Hindi mo nga ano.
Oh, sige na. Tapos pag hindi mo gusto, sama lang sa akin.
Nagigitara ka man daw.
Ha? Konti lang.
Kaya nang tatak nun.
Sakto lang, sakto lang. Tatakbuhin.
Nalibre ako ayo ng vlogger. <laughs>
<laughs> Ay tayo.
Eh, sige. Ang lamig.
Lamig nga eh.
Wala pa doon.
Wala pa yung ano. Pero madami na tao doon eh.
Hindi ginanda nun pagka-video doon sa uso.
Oh.
Eh, bayad. <laughs>
five hundred.
Yun o, ganda doon. Tat na, napunta ako sa on asinan.
Oh. Ganda yun.
Kaya bawal mag-bus bike.
Oh, ba bawal.
Ayaw ko, ayaw ko. Ayaw ko yung bus. Mamaya bumalik pa ako doon. Eh.
Mm.
The beer pong table. Yeah. From the back back shed.
Kaya, wala pa ako akyat eh. Baka next week pa. O kaya ngayon, ngayon linggo, di ko pa alam.
Mm.
Basta pinalis ako ng ano.
Oo nga. <laughs>
Ito ba yun?
Hmm.
Naka ano ako, nag-ikot-ikot ako. Bote-bote lang. <laughs> Naka six thousand ako eh.
Dami ka. Oh, yung binta mong ano.
Alin?
Buti.
Hmm. Tapos yung iba, di ba yung mga na-collection ko, tinapon ko na eh.
six thousand
Bottles, oh. Hindi six hundred din, ano.
six hundred, oh.
Araw-araw ba naman ako nang <laughs> di-deliver eh.
Aba. Daig mo pa nagtrabaho.
Oo.
<laughs> Ito, solar. Magkano kaya to?
Gumaga, tanong mo kung gumaga.
Ah, one forty watts lang. fifty dollar.
Hindi sa box kasi yan doon. Patayo, patayo sa gilid.
Hmm, kasi yan.
Kasi yan sukat. Ayun, baka lumampas ano. Hmm.
Ilagay ko sa sakyan. Meron kasi akong battery doon. Meron na akong ano. Kasi,
Ingit normal na battery, hindi.
oh, pwede rin normal battery. Yan, may battery pa kasama.
Hindi, tanong mo kung gumagana.
Hello.
Ano yung battery niya?
Yeah. Hmm. Okay. This is for sale also?
Right.
That one is
No, that doesn't go with it. That's my battery pack.
ah, this is battery.
Just the fridge.
The price, yeah.
Yeah, just to show it's working.
fifty din tayo. fifty. one hundred dalawa. Pwede na.
Hindi, tawaran mo kung makakakuha. Bilhin mo pa mo.
Right?
Dito.
I have eighty for this one.
Uh, pardon?
eighty for both.
eighty for both?
Hmm?
These two?
Sure. Tara, ikutin natin.
Ayan, si Kaloy. Kaloy World, sa kabili ng solar, oh.
Kadali ng solar. Oo.
Solar, oh. Sa may battery pa, oh. Yan, oh. Galing, may kape pa. <laughs> Hirap sa sarili. <laughs> Gibay, lakad hanggang labas, bay. Medyo ano ito, bay. Uh, bakit?
Baggage boy.
<laughs> Porter ba? Porter.
Porter.
<laughs>
Porter ka ng ano. Oo. Bye.
Porter, bay.
Sige, sige, i-charge mo ang eighty mo sa ano.
Ha?
May charger ka na.
<laughs> Una ako, bay.
Ha?
Videohan kita ito.
Sige, sige.
Ang kabili si bay ng solar, oh.
<laughs> Yun.
Ano yun?
Wala. Saan ka nakaparking?
Ay, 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 malapit lang. Ito, bay, dito, bay.
Asa?
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Well, bay, dito bay. Dagger yung, yung baggage boy.
Oh. <laughs> Dumpster, dumpster to si bay. Yo, may dala ng ano, napulot. <laughs>
Napulot, eighty bili nito ni Bay. No?
Harap bay dito. <laughs>
Puta yan, nasaan naman sasakyan mo? <laughs> Puta, akala ko nagbago ka, Pathfinder na eh.
Ngita. Ngita man kayo sasakyan mo. <laughs>
Kailan yun?
September ka.
Ah, ambot lang kung nandito ako. Hindi ko sure.
Oo nga pala, no.
Inimbitahan nga ako nun ni ano, ni tawag ito? Yung matangkad, si ano?
Joel.
Joel. Ayaw ko, ako lang makapunta.
Hmm.
Masungit ba yun?
Ha?
<laughs> Masungit.
Sungit nga yan, no?
Huwag kang bibili dyan ng alanganin.
Arte.
Nandun na ba eh? Oh, tara, maganda, maganda, maganda mag-video ba eh?
Ay, tara, tara, tara. Hmm.
Medyo attractive yun. Ubusin na natin to sa robot eh.
Buti nga, hindi masyadong mainit.
Inumin mo na ito dito. Hmm, garambulan na. Sa'yo may basurahan.
Parating lang. Ito, meron doon. <laughs> Saan ba yan? Meron dito.
Hindi yata nalagay ng basura.
Doon sa box, lagay mo lang ulit doon sa box. <laughs>
Konti na ang hulog. <laughs> Wala na oh. Ubusin natin.
Ha?
Ubusin natin.
Natin.
Hmm, andyan na yun si Jenny.
Okay.
Saka hindi ako naiinip, bay. Punta ako sa basurahan sa Queen's Park, Bin, hmm, di ba?
Mainit ko ba? Kumikita ka?
<laughs> Ikaw yung kita kayo, masing pa-jis-jis lang, <laughs> ayos na.
Mm.
Ito natin, hulog dyan na rin. <laughs> Basura, basura na rin.
Mm. Ah? Samsung.
Ayan, yun, yun. Kita kami ngayon, guys. Nagdidigulo kami.
Ito. May mangingulot ng basura bay.
Eh, may sanay tayo dyan.
<laughs> Lagay ng laptop.
Mga hindi na nasilip na ilagay na yung basura mo.
<laughs> Lagay ko na nga doon. Sure. Hmm.
I know.
Bye.
Yeah.
Chocolate.
Uy, may chocolate pa man. Expire na.
Sir, lagyan.
Choco-choco na dito sa basurahan, no.
Wala, wala.
Chocolate ba? Chocolate.
Oh,
Hmm, bola, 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 bola.
Hakuna ni cafetier, hakuna ni fere, hakuna ni kitu.
Mm-hmm.
Ah.
Mm. Size six.
Here, boss. That way, boss. Yeah, here, okay, boss.
I don't know what inside. It's like from the some part.
That's
I just thinking, yeah, but it's I did not use it much.
The, can this become smaller?
Yeah. Oh no, I don't think so.
You don't have the, the
Mm. It's too big, isn't it?
Uh, yeah, just to get in the car.
Mm. Ah, you can take it out. Yeah.
It's working? It's working?
Yeah, the kids moved away before that they started playing with it.
Mm.
Don't think the batteries are charged though. Is it uh, chargeable?
Mm, ah, rechargeable.
Yeah, so
Mm.
I mean, it was charged.
Include the charger though inside or? Mm.
<laughs> It does work.
Can I buy the twenty?
Hmm?
twenty?
twenty? Yeah, good.
Yeah.
Ito yung isa mga kalampornas. Alright, ayan oh. Bag. Charles and Kent. Oh. Charles and Kent. Ito, ito. Bato. Forever Young. <laughs> Forever Young. Forever Young. At ito mga kalampornas, isang pambata mga kalampornas. Nalaglag. Uy, buti hindi nabasag. Uy, uy. Lagyan ito pambata mga kalampornas. So, yan. Tingnan natin. Laglag mga kalampornas, rechargeable. On, off. Uy. On, off. Naka-on ba to? Naka-off. Naka-on, naka-off. Hmm. Good. Oo. Oo. Uy, atras nito. Yun. Ayaw umatras mga kalampornas. Oo, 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 oo. Atras, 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 atras. Oo. Oo. Atras, oo. Atras. Ayaw na umatras. Yun, oo, oo, oo. Balik tayo sa pagkabata mga kalampornas. Alright. <laughs> Yun lang. Ayaw umatras mga kalampornas. Ha? Uh, bante. Oo. <laughs> Dito tayo sa malinis. Uh. Yeah. Up, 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 up. Oh.
Ang galing. Ang galing mga kalampornas. Ang galing. <laughs> Atras. Mm. Mm. Atras. Atras. Alright. Alright mga kalampornas. Nakabili na tayo mga kalampornas sa mga ukay-ukay mga kalampornas. Alright, ipakita ko sa inyo mga kalampornas yung ating nabiling ukay-ukay. Let's go!